Ang Gintong Rebulto ni Haring Nebuchadnezzar. Ang Aklat ni Daniel sa Lumang Tipan ay isinulat mga 500 taon bago ipanganak si Jesus at naglalaman ito ng ilang mga propesya tungkol sa mga darating na pangyayari. Nagsisimula ang Aklat ni Daniel ilang sandali matapos ang isang propesya na ibinigay sa aklat ng propetang si Jeremias. Ipinahayag niya ang pagkatalo ng Israel sa kamay ni Nebuchadnezzar, ang hari ng Babilonya, at ang pagkawasak ng Jerusalem at ng templo nito. Sinabi niya na ang mga Hudyo ay ipatatapon sa ibang lupain sa loob ng 70 taon. Pagkatapos ng panahong iyon, sila'y babalik at muling magtatayo. Sina Daniel at ang kanyang mga kaibigang sina Hananias, Misael at Azarias ay binihag at ginawang mga tagapayo ni Haring Nebuchadnezzar. Binigyan sila ng mga pangalang Babilonyo. Si Daniel ay naging Beltesazar, si Hananias ay naging Shadrach, si Misael ay naging Mesak, at si Azarias ay naging Abednego. Kumonsulta ang hari sa kanila tuwing kailangan niya ng karunungan at matinong paghatol. Natagpuan niya silang 10 ulit na mas mahusay kaysa sa sinuman sa buong kaharian. Isang gabi, nanaginip ang hari ng isang nakakabahalang panaginip. Tinawag niya ang kanyang mga astrologo at hiniling na sabihin nila sa kanya kung ano ang kanyang napanaginipan at ang kahulugan nito. Nang sabihin ng mga ito na walang sinuman ang makakagawa noon, iniutos niyang patayin ang lahat ng kanyang mga tagapayo. Ngunit nang dumating sila upang dakpin si Daniel, lumapit siya sa hari at sinabi na maaari niyang ipaliwanag ang panaginip at ang kahulugan nito kung bibigyan siya ng isang araw upang manalangin. Kaya't siya at ang kanyang mga kaibigan ay taimtim na nanalangin sa Diyos upang tulungan sila. Kinagabihan, ibinigay ng Diyos kay Daniel ang panaginip at ang kahulugan nito. Kinabukasan, pumunta si Daniel kay Haring Nebuchadnezzar at sinabi, "Walang sino mang matalino, mangkukulam, salamangkero o manghuhula ang makapagsasabi ng lihim ng hari. Ngunit may isang Diyos sa langit na nagpapahayag ng mga lihim at ipinakita niya sa hari kung ano ang magaganap sa hinaharap." Pagkatapos ay ikinuwento ni Daniel ang panaginip ng hari. "Saksi kayo, kamahalan, at nakita ninyo sa inyong harapan ang isang malaking rebulto, isang napakalaking, makinang at nakamamanghang anyo.
Ang ulo nito ay gawa sa dalisay na ginto. Ang dibdib at mga bisig nito ay pilak. Ang tiyan at mga hita ay tanso. Ang mga binti ay bakal, at ang mga paa ay bahagi bakal at bahagi putik na hinurno. Habang pinagmamasdan ninyo ito, may batong nahiwalay, ngunit hindi gawa ng kamay ng tao. Tinamaan nito ang mga paa ng rebulto na yari sa bakal at putik at durog ang mga ito. Pagkatapos, ang bakal, ang putik, ang tanso, ang pilak, at ang ginto ay sabay-sabay na nadurog at naging tulad ng ipa sa giikan tuwing tag-init. Tinangay sila ng hangin at nawala na parang walang bakas. Ngunit ang batong tumama sa rebulto ay naging isang napakalaking bundok at pinuno nito ang buong mundo. Ipinaliwanag ni Daniel na ang iba't ibang metal ng rebulto ay kumakatawan sa apat na pinakadakilang kaharian sa lupa. Ang ulo ng ginto ay si Haring Nebuchadnezzar at ang kaharian ng Babilonya. Ang mga susunod na kaharian ay darating pa: Medo-Persia, Gresya, Roma, at sa huli, isang muling binuong Roma. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na ang bato ay kumakatawan sa Diyos ng langit na magtatatag ng isang kahariang hindi kailanman mawawasak ni ipamamana sa ibang mga tao. Dudurugin nito ang lahat ng kahariang iyon at wawakasan, ngunit ito mismo ay mananatili magpakailanman. Namangha si Haring Nebuchadnezzar at nagpahayag, "Tunay nga na ang inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga hari at tagapaghayag ng mga hiwaga, sapagkat naihayag mo ang hiwagang ito." Pagkatapos ay iniluklok ng hari si Daniel sa isang mataas na posisyon at binigyan ng maraming regalo. Ginawa niya siyang tagapamahala ng buong lalawigan ng Babilonya at pinuno ng lahat ng matatalinong tao roon.